Real talk ta. Lisod kung wala kay grado. Lisod man gani makatrabaho ang naay grado. Manang karong panahon na mingon ta nga lisod ipangita og trabaho. Kasagaran gani sa nang reklamo nakagraduate na kurso. Mas lisod gyud kung wala. Manang mga estudyante namo, amo gyud paningkamutan nga motiwas og eskwela. Pero karong panahon na ba, kabantay ko ang ubang estudyante dili na ganahan mo eskwela. Paminaw nako tungod kay wala sila'y ginikanan nga nag-push nila. Kaya mga ginikanan karon nagtrabaho ra man. Ang mama ug papa nas trabahoan. Uban gani ang mama ug papa naa sa laing nasod. Nya mga lolo ug lola ray nagatiman. Dayon ipadala ra man ang kwarta. Naa man niya ang kwarta. Naa man kahayahay. So wala sila naghunahuna ba, mubot ang panahon na mamatay ang tao. Si mama o si papa naguna man na sa kalibutan, pwede na mamatay. Ining mahunong ilahang trabaho kay namatay sila. Asa karon? Mabuhi ka nga ikaw ra? Kay nagsalig man ka sa hinatag, wa man ka naningkamot na imuha. Nya ang uban maingon na mabuhi man sa ra ka naisulti kung naay tighatag nimo. Kay wala na. Basin uwahi na niya ang tanan. Manang mga bata, tarong eskwela. Kay kung moreklamo ta nga lisod mangitag trabaho bisag nakahuman og eskwela, mas lisod gyud mangitag trabaho kung wala ka nakahuman.